Mga kaibigan, wala pong bagyo ang makakapagpahinto sa taong ito kay Sam S B Verzosa. Kasi mga kaibigan, rain or shine, kahit bumabagyo, ay pumunta pa rin po ng Tondo at Binondo para po mamahagi ng tulong sa mga mamamayan po ng Maynila. Tingnan niyo po itong tao na to, mga kaibigan. Ito po ang isang pilantropo. Ito po ang isang taong ah, nakaranas ng success sa buhay at gustong ipamahagi ito sa kanyang mga kababayan. Itong ganitong klaseng tao ang hindi na mangungurakot. Bakit? Nasa kanya na po eh. Nasa kanya na yung resources eh. Nasa kanya na po yung yaman sa mundo. 'Di ba? Aanuhin niya po yung kakarampot na sweldo ng isang mayor, mga kaibigan. Baka ipangtulong na niya lang yan. Tingnan po natin ito, mga kaibigan. Sabi po dito, umulan man o bumagyo, tuloy pa rin sa pagtulong at pagbibigay ng pag-asa para sa pagbabago. sampung libong pamilya sa Parola Tondo at Parola Binondo simula kaninang umaga at hanggang sa gabi. Sinamahan nyo kami. Salamat muli sa mainit na pagtanggap nyo. Babalik kami muli. Imagine, no? Diba? Alam naman po natin, may malakas po na bagyo. Although hindi naman kalakasan sa Metro Manila, but, but still, inuulan po tayo. Kita nyo po yan kung paano po tinanggap ng mga tao ng Maynila si Sam S B Verzosa. Ito, mga kaibigan, no? Yan, basa pa si nanay, ano? Basa po itong uh, karamihan nandito, umuulan. Pero nandiyan pa rin sila at mainit na tinanggap si Sam Verzosa. Nakita niyo ang kapal ng tao na yan, mga kaibigan. Sabi po doon sa truck, oh, ayudang hindi tinipid yun. Di ba? Hindi po yung ano, nagbebenta ka lang ng mga kung ano-ano dyan sa, di ba? Nagmagbenta ka ng uh, uh, mall sa Divisoria. Tapos ano pa, ano pa yung mga hinatid mo sa Maynila? Nangutang ka ng bilyon, di ba? Huwag ganun. No, nakita niyo po, oh. Gusto na po ng uh, tao ng Maynila ang pagbabago. I can sense. Ayan, no? Mga kaibigan, kahit umuulan, nakikita niyo po dito, umuulan, pero sinasalung, sinasalubong pa rin po ng mga mamamayan ng Tondo at Binondo si Sam S B Verzosa. Ayan, no? Wala, walang arte sa katawan itong si S B, oh. Di ba, oh? Ayan, nakita nyo naman. Game na game po, mga kaibigan. Itong si Sam S B Verzosa, ito po mga senior citizen ng Manila. Binigyan ng jacket, syempre. Maginaw eh. Maginaw ngayon, di ba? Tag-ulan. Ito po. So I think, mga kaibigan, no, ayan, tingnan nyo naman yung kapal ng tao. Di ba? So I think gusto na ng Maynila ng bagong liderato, mga kaibigan. So, men, kung taga Maynila ka at gusto mo ng totoong pagbabago, gusto mo ng pag-unlad, gusto mo ng uh, mabahaginan ng uh, tagumpay, ng success story, kung paano to ginawa ng isang Sam S B Verzosa, men, mag-isip-isip ka na. Di ba? At sa tingin ko, dapat lamang hindi na tayo dun sa mga traditional politicians. Dito tayo sa isang taong buo at dalisay ang puso na tumulong ng tunay sa kanyang mga masasakupan. Ako po, si Silver Voice, another S B. Magandang umaga po sa inyong lahat.